Pare. Uy, sumagot ka. Pare. Baka-baka. Yes, what's up mga ka-ZIFP? Welcome na naman po sa isa namang video dito sa ating YouTube channel, ang ZachIvansFP TV. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayong mga oras na ito. At bago tayo mag-umpisa mga ka-ZIFP, doon sa mga nag-subscribe na dito sa ating YouTube channel, thank you very much for subscribing guys. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, kindly subscribe. And don't forget to hit that notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa nating mga uploads, sa mga susunod pa nating mga videos dito sa ating YouTube channel mga ka-ZIFP. At ngayong araw ay nandito ako ngayon sa aking background, makikita nyo mga puno ng kalamansi. O dito sa amin sa mga Cebuano, tinatawag namin yang limoncito. O sa mga Ilonggo, ginatawag na siyang suha. Dito sa amin naman sa mga Cebuano, tinatawag namin yang limoncito. Bakit ako nandito ngayon mga ka-ZIFP sa mga taniman ng kalamansi dito sa may Pier 1, Tunga. Sakop ito ng Barangay Kantuod, Balamban. Di ko alam na meron palang mga taniman dito ng kalamansi. Dahil ito sa ating bagong gagawing negosyo, maliban doon sa ating mga turmeric teas and corn coffee, ako'y magsisimula ng isang panibagong negosyo, ang Zach Ivan's Fresh Calamansi Juice mga ka-ZIFP. At meron din akong naisip na gagawa ng calamansi juice with ginger, calamansi juice with turmeric. Yun yung plano natin. Kaya tayo nandito sa taniman ng kalamansi. At tayo'y mamimili at syempre para makilala yung mga taong nandito ngayon sa taniman na ito, makausap natin. Who knows, lalaki yung ating business at dito na tayo kukuha ng mga kalamansi sa taniman nila mga ka-ZIFP. So, isasama ko kayo dito sa aming pamimitas ng fresh na fresh na kalamansi mga ka-ZIFP para gagawin nating Zach Ivan's Fresh Calamansi Juice. Alright, so samahan niyo ako dito kasama yung aking bagong laboratory boy na si Christian sa aming pamimitas ng kalamansi.
Una ni ka dako ang punuan nang mga pila na ni ka tuig nang? Dugay na?
Kaya na kayo kay pag
Sukad pagtanom ng mga pila ka tuig sa mubunga limosito.
Kani sir ni bunga dayon ni siya kay kuan man gimarkot.
Ah, markote mao ding dili tag-as. Mao ding mugbo.
O pag tanom man niya pagkabuhi. At buhi man ni siya daan niya naagda siya bunga pero dili pa ingat daghan gid siya bunga.
Oh.
Sa bago pa siya tinanom.
Kinaa may mga baligya no nga kanang mga gimarkot niya na ang uban na gani bunga daan.
Dayon man na siya kay buhi naman ni siya daan.
Oh.
Dili pa ni daghan kay bunga o kanang naay dahang bunga pero
Yes, ibabaw nang naay mga guwang-guwang nang.
oh naa dito.
Ah, nagmarkot na pud kag sugod. Kani.
Oo.
Inigkuan ani itanom na pud nimo.
Oh.
Dugay kuno malaya nang alimosito og apilon ang pungango og kuha nang. Tinuod na nang?
Madunot ni sir og dili nimo iya Dapat
Oh, apilon gyud ang pungango.
Oh, ani ba? Wa man na pagilak. Kanang malaki kay dali man na kuan.
Dali malaya.
Malata gid na siya, sir.
Ako suway usa ko.
Matabang siya pamupo.
Pag ora dito nakapang-harvest na nga gamay-gamay na man harvest.
Oh, ani kuan na gini sir ni kuan na iyang bunga ba kay ato ning aging mga buwan.
Season season ba ni tanan? Naagi buwan nga kusog kay iyang bunga o
Oo, iya brato sa to kaayo sir. Bunga ba. Pero og mangihit ang iyang bunga mahal po.
karon 40 ang gatos. Ug adto na sa merkado,
50.
mao bitaw sulti sa akong asawa nga nakapalit sa merkado. 50 na gani kuno 60.
Oh, basta kanang dagko-dagko gyud kulot pero naay gagmay nana inani.
Ayan, mga ka-ZIFP, pag meron kayong medyo malapad na lupa, magtanim kayo ng kalamansi. Napakalaki ng market potential nitong ano na ito, kalamansi. Sa Ilonggo, suha.
Suha.
Sa Ilonggo, suha na tawag namon to ya. Diri sa Cebu, limoncito among tawag.
Ito bang naano sa balay?
Ay katong naanuran. Ako igagay tagsa sir.
Ah.
Ang naandan ko namo anang niya nga tawag diri sir kay Ubin, pero ang tinuod niya nga Lubin. Pero Ubin iyang angga diri amo na kanang kuan jud ba? Nga, dili na mi malipat oh.
Nakulong. Ha? Ang bitaw. Matulog ka no, matag duk-duk sa tangkunggo anak bako. Ay, tunla ha? Ha?
Dara sir, pag sir.
Ay, tunla.
Asa si Zita dong? Lang amin. Tanawa ko na daw, mo wala na dong.
Wala na diha.
Padto pa ito, pikas.
Man.
Ah, kaning kani sangaha ay.
Dagko kayo.
Pero,
Yan, patuloy na namimitas sila si nanay doon sa likod. Meron tayong kaibigan dito, mga ka-ZIFP. Ito, si... Hey, pare, kumusta ka dyan? Oh, pare. Uy, sumagot ka, pare. Baka-baka. Yan, meron din puno ng guyabano. Yan. Maliban dun sa isang kaibigan nating baka, meron pa tayong isa ditong kaibigan. Yan, tingnan nyo. Yan. <laughs> Natakot. Selfie, selfie.
Kato kuno pagkaawasa sa una dili pa ingon ana kataas ang riprap. Karon
Oo, karon kay
nga taas na ning kuan kuno gihapon.
Kuning awas na karon nga. Bisag nanay riprap oy. Sa una kay wala pa man riprap sa una. Kuning awas dire.
Unsay pinakamahal nga naabtan og presyo sa limonsito nga kanang ting nihit nga ting mahal niya nang
Ang among naabtan diri nga kana ang
kanang presyo na sa merkado ba?
at dito sa merkado tag piso, sir. Ana ay tag 120 ang kilo.
120 ang nya usa kilo di man nakaabot sa gatos guro.
Basta kung dagko, og dagko gid siya sir, dagko gid kaayo. Kuan nga. Di na kabot og usa ka gatos ang usa ka kilo basta dagko gid siya. Pero og gagmay pod mo oh, moabot.
Mo abot sa gatos. Pinakabarato mao na ni siya 40 ang kuan.
Mapagibrato sa sir.
Napay moos-os. Ani ni abot mo abot pa gid siya og 20 og kanang
Oh, ning abot ni 20 ni pero da mo akong ingon mga pwede hindi ka nagbunga mo ipo gud og kadiyot lagi di dangtan og mga duha ka oras may ipo 5,000 ka buok.
sus no. Ingon ana man gyud na siya basta mudaghan ganig maayo ang supply mo barato man gyud.
Oh. Karon kaya naginit naman siya basig lang ito panugon kay nasado lagi nga. Basta lang sige uwan.
Oh.
Nya, nagginit sa ang bunga, lagi na lang kumungas ko sa rito. Gamay ra maalkansi man sa kuan.
Plitihan pa.
Pero kuan man ni sir, dili man gani nga gipabantay ra man ni ani. Pero ipakuha ra nila ang bunga o may bunga sa limonsito kay ang kanang naa man siya baboy gibuhi diha.
Oh, ang tag-iya sa yuta.
Wala oh, wala may sweldo pero ang kaning bunga sa limonsito o nya ang suga sa iyang babuyan wala siya magbayad og kuryente, kamera.
Kamura.
Kamera diri tanan. Ug naay mga madaot sa makina amo ara.
Yes, we're back mga ka-ZIFP. Kararating lang namin galing doon sa aming pinuntahan sa may Pier Ono, Tunga, Barangay Combado, Balamban. Tayo po ay namitas ng fresh na kalamansi. Ito na po yung ating napamitas doon. Gagawin natin kalamansi juice. Siyempre, kasama ko kanina si Christian, ating bago makakasama dito sa ating ZIFP laboratory mga ka-ZIFP. If you like this video, kindly like and doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Don't forget to click that notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming mga videos, mga uploads, mga ka-ZIFP. Hanggang sa susunod nating pagsasama sa ating future vlogs, mga ka-ZIFP, Joseph Jennifer. Till next time, ciao!